So ito na nga mga HubbyBees. Birthday ni Lindy kahapon. Hindi ko siya nakapag, hindi ko siya naipagluto. Pero binigyan siya ng cake ni Hubby David. Sabi ko, today, um, lutuan ko naman siya ng pansit, di ba? Kasi yung pansit pampahaba daw ng buhay yan. Pag may birthday, di ba? So tinulungan ako ni Ate Rose mag-prepare ng mga lulutuin kong pancit bihon. Di ba, Ate Rose?
Opo.
So ayan, meron bawang sibuyas, may, may ka, uh, carrots tsaka sayote, merong repolyo. Tapos pinagawa ko na rin itong mga pechay. Sayang naman, baka madulok. Chicken liver and pork. Tapos, saan yung bihon natin, Ate Rose pala? Ay, mamaya kunin natin.
Ayun.
Sige, mamaya pa naman yan. So, lutuan natin si Lindy ng pancit bihon. Belated happy birthday. <laughs> Magigisa na ako ng bawang. Yan. Ay, parang hindi pa masyadong umiinit yung ating <laughs> mantika, Ate Rose. Pero okay lang yan. Gisa na ako ng bawang tsaka sibuyas. Tapos mamaya ano. Ay, meron pala kaming kaldong natin. Ah. Nung nagluto kami ng... Anong niluto natin, Ate Rose?
Pata. Pata po yata, sir.
Yung pa... Pata ba or ano? Kaldereta. Parang nung nagpainit ako ng kaldereta yata or what? Ito yung natira. Kaldo ginagamit ko sa pansit para malasa. Gamitin na mamaya yan. Yan, pagkabisa, pagkagisa ko ng bawang, sibuyas naman ulit. Ay. Yan. Sana matuwa si Lindy. Ay, si Lindy, Ate Rose.
Nandito po sa kabilang kwarto, sir.
Yan. Nakasarado naman yan. Ay, alam na niya. Narinig na niya magluluto akong pansit. <laughs> Sige.
Hindi na po surprise.
Hindi na surprise. Okay lang yan. Ang importante na paghanda natin siya kahit paano. Kahit na putol-putol. Cake, tapos may game, <laughs> tapos ngayong araw na to naman ang pansit.
Ano bukas?
Bukas, wala na yata. <laughs> Extended pala. Extended na, uh, ano, extended birthday celebration.
Sarap ng lasagna.
Ayan, pagkagisa ko ng bawang sibuyas, nagsunod ko na yung ating pork liempo. Para may lahok naman ang ating pansit. Ang gusto ko sa pansit, maraming sahog. Overload, sabi nga ni Justin.
Ah.
Yan.
Kailangan dito, ano? Pwede ka na
Lutuin lang natin ng very light itong ating pork.
dito.
Ayan. Pag medyo nagisa na natin ang ating liempo, timplahan na natin ang paborito ko, toyo. Ano ito sa paborito kong toyo?
Sila.
Select soy sauce. Kasi hindi siya maalat. Kaya ginagamit ko. Tapos tansya-tansya lang ako. Adjust ko na lang mamaya kung okay na ba siya or hindi. Yan. Tapos, isasangkutsa lang uli natin yung baboy for a few minutes. Wow! Next naman ilalagay ang chicken liver. Pag medyo nasangkutsa na natin yung ating pork. Yan. Sangkutsain lang natin yan ng very light. Tapos, lalagyan ko natin siya ng paminta. Yan.
Tapos lulutuin lang natin ng very light yung baboy at saka yung chicken liver. Abot ako ng takip, Justin. Thank you. Mainit. Takpan lang natin ng konti. Ayan. Pag okay na yung ating atay at saka yung baboy, lalagay ko na tong kaldo. Yung kaldo ko galing sa freezer. Ayan, ayan, ayan. Pero kulang yan. Dadagdagan ko ng tubig. Tanggalin natin itong mga mantikang to, nakakaloka. Yan. Tanggalin natin para hindi siya mamantika. Galing sa kaldo yan. Ayan, dagdagan natin ng hot water. Kasi kokonti yung kaldo natin. At ang bihon ay hindi na natin ibababad sa tubig. Diretso na dito para mas malasa. Eh, matakaw sa tubig ang bihon. Yan, pwede na yan. Maglagay tayo ng isang beef cubes. And then, para masarap, lagyan ng oyster sauce. Ayan, maglagay tayo ng oyster sauce. Tansya-tansya lang yung ginagawa ko. Tapos titikman ko na lang yan mamaya kung carry na yung lasa. Haluin lang natin. Tikman natin mamaya. Takpan muna natin, tapos pakuluin lang natin yung sabaw. Ayan, pag kumukulo na, ay! Ilagay na natin itong mga gulay. Ayan. Ang labo na ng video dahil sa, ano, yan. Ayan. Lagay lang natin yung gulay dyan. Lutuin lang natin for a few minutes bago natin ilagay ang bihon. Ilalagay na natin yung bihon. Itong bihon, nabili ko sa S N R. First class daw ito na special bihon. Hindi ko, uh, eight hundred grams, pero baka hindi magkasya sa kawali. So, tansyahin ko na lang kung ilan yung kakasya. Lagay na natin. Lagay na natin dito. Sana magkasya. Hindi ko alam. Ay! Teka, wait. Ay, paano ko ito gagawin? Ang hirap. Oh my gosh. Wait lang. Yan, lagay na natin itong mga bihon. Ay, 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 ay. First class daw itong bihon na to. So, ang expectation ko masarap yan. Char. Diba? Lagay natin na ganyan. Ayan. Ang bihon natin. Ay, aray ko, aray ko. Dagdagan pa natin kasi parang parang kulang siya. Dagdagan pa natin ng bihon. Parang kasya naman lahat ito, Justin. Ano? Ano? Tingnan natin. Hindi ko sure, pero tingnan natin. Hindi ko sure kung kakasya lahat. Wait lang. Hmm. Isa-isahin natin para sure. Yan, wait lang. Yan muna. Hopefully magkasya pa yung natitira. Oops, yeah. Oops, yeah. Oops, yeah. Oops, yeah. Yan. Ayan. Ay, parang ganda ng bihon na to, no? Hmm. Hindi siya kagaya ng iba na ano. Try natin yan mamaya. Haluin lang. Itatansyahin lang natin kung carry na ba yan. Teka, kuha pa tayo ng isang ano.
Ayan, oh. Mm. Parang kasya lahat, ano? Pwede kong ilagay. Sige. Ay, ayusin lang natin. Parang kasing kasya pa. Teka lang. Tingnan natin kung sisipsipin niya mabuti yung sabaw. Kung hindi naman, dagdagan pa natin. Ilahat na kaya natin. Ilalahat ko na. Lahat na yan. O yan, ilahat ko na. eight hundred grams. Ayan. <laughs> Good luck. Sana magkasya yung sabaw. Abangan ko ano magiging itsura.
Mukha naman kasya dito.
Kaya nga. Lagyan natin ng repolyo. Para pala, gusto ko maraming maraming gulay. Diba? Umaapaw na yung aming kawali, nakakaloka. Bahala na si Batman. <laughs> Wait lang. Parang hindi kasya sa sobrang dami ng sahog. Lutuin na lang natin ito sa... Ayan. Ah, bahala na si Batman. Sana maluto. Aray ko. Okay. Sige, abangan mamaya ano yung magiging itsura nito. Nakakaloka. Dapat pala di ko na lahat yung bihon. <laughs> Sobrang dami po ng puro sa kawali. Last ko na lalagay itong pechay. Okay lang na madami, Ate Rose. Bigyan na lang natin si Ate Juliet, no?
Opo.
Ng pansit. Ayan, o diba? Ang dami, my God. Hindi ko alam kung paano ko to aayusin. <laughs> Ayan. Pero mukhang okay naman na to. Ano lang, lulutuin lang naman, half cook lang naman yung ating pechay. Diyos ko, punong-puno ang kawali ko. Napakaliit ng kawali ko. Good luck. Pero pala paluto na to. Malapit na. Luto na yung ating bihon. Hindi, kakain na tayo. Diba, ang dami kong niluto, my God. Parang pa, parang ang dami. Parang tatlong araw tayo kakain ng bihon. Yan, mag-ready na. Kakain tayo sa, para i-celebrate ang birthday uli ni Lindy. Yan, let's go! Kain na tayo ng pansit bihon. Happy birthday uli, Lindy!
Thank you, sir.
Niluto kita ng pansit kasi ang pansit daw pampahaba ng buhay.
Mm, para humaba pa ang iyong pagstay sa amin.
Diba? Tama, yun. Pampahaba ng buhay, pampahaba ng stay dito sa HubbyBees House, Char. O, kain tayo. Tapos meron tayo ditong kalamansi kung gusto niyo lagyan ng kalamansi.
Sabi si Ate Rose ka nagdesisyon, sabi ni Ate Rose, "Sir, twenty years yun siya dito."
Ay, wow! Bongga.
Oh, sabi ko, at, at mada-
Opo, retired na po ako nun.
Tayo ka na, no? No? Kain ka muna, Tos.
madali akong masaktan pag iniiwan.
Ay, ako po ba? Ako po mauna, sir.
Oh, kumuha ka, go. Tingnan mo na. Kuha na kayo.
Yes.
Wow. Parang ako po yung may birthday.
Oo nga, hindi, sige. May birthday muna kunin natin. Oh. Yeah, may
Ah.
Ah, ikaw muna.
birthday. Go, sige na. Nahihiya pa. Go na.
Kasi ikaw yung may birthday.
<laughs>
Yung may birthday daw muna ang una. Oo nga naman. Tama nga naman si Ate Rose, di ba?
Next year pa ako.
Next year si Ate Rose sa January, di ba?
Opo. Black Nazarene po ako.
Oo. Wala kaya wala kamukha mong black. Charot.
Wait.
<laughs>
Okray! <laughs>
Charot lang!
Di, ah.
Charot lang yun, Ate, Ate Rose!
Ang dami nagko-comment kamukha ni Ate Rose yung vlogger na yan na girl.
Sasabihin ko, sabi niya, <laughs> nakalimutan ko pangalan eh.
Sino nga yun?
Sabi ko, Black Nazarene si Ate Rose, pero ngayon dahil sa HubbyBees, collagen, ano na siya?
May kamukha. White Nazarene. <laughs>
<laughs>
Uy, bad. Huwag mag-joke ng ganun.
White Nazarene ka na daw, Ate Rose! Palagyan niyo ng ano, tikman niyo na.
Mababash ka. Sige ka.
Kumuha ka na dyan.
<laughs>
Uy, joke, charot lang yun. Go. Sabi kasi natin, Black Nazarene daw siya.
May kamukha si Ate Rose na vlogger. Nakalimutan ko ang pangalan nun.
Hindi ko rin kilala ano ang lasa, Lindy, oh. Lagyan ng kalamansi kung gusto niyo ng kalamansi.
Mm-hmm.
Oh, iba naman ha. Charot.
Masarap, sir.
Masarap, sir. Ayan. Ate Rose, ano?
Mm.
Effect?
Parang sobrang sarap po talaga, sir.
Ay!
<laughs>
Ako, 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 ako.
Hmm.
Ako, sino kamukha ko?
Bea Alonzo.
Hindi.
Sino?
Marian Rivera.
Ay!
<laughs>
Hello ka.
Charot lang. Hmm, ang sarap nga.
Ayun naman kayo mga kalamansi. Kung gusto niyo.
Masarap. Tapos yung select soy sauce lang pampaalat mo, no?
Yes, select. Of course.
Anong kaldo yung gamit mo?
Yung pinagluto and pinag beef kaldereta.
Beef? Mas masarap ang beef kaysa pork.
Beef yan.
Si pork na kaldo may sometimes may umay factor.
Talaga, beef yan.
Sarap.
Ah, si Justin, tingnan natin kung anong lasa ng ating pancit bihon over.
Sarap. Masarap.
At tapos bigyan mo si Ate Juliet bukas. Ang dami natin pansit. Diba?
Kasing sarap ng...
Ang daming sahog.
Tikman muna.
Alam mo, ang dami kinikilig sa Jocelyn.
Hello.
Ang dami nagko-comment, promise. Jocelyn. Kinikilig ako sa Jocelyn.
Ay na.
Masarap.
Di ba natitikman? Masarap na agad. Hello ka. Kilala mo si Ate Rose. Si Ate Rose dumampi pa lang sa dila. <laughs> Masarap na daw. <laughs> Ano?
Sarap.
Masarap. Di ba Ate Rose? Ito, dumampi pa lang doon sa dila mo. Sabi mo masarap na agad.
Mas masarap sila siya pag...
Opo, nalasahan ko na po kasi sir.
Oo. <laughs>
Masarap na siya pero mas masarap siya nung may kalamansi, bebe.
Oh, di ba? Masarap pag may kalamansi talaga.
Happy birthday, Lindy!
Happy birthday, Lindy! <laughs>